Yan po, kasalukuyang nangyayari ngayon. Dito po ito sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. So, yung biglang volume po ng tubig, grabe. Hindi talaga inaasahan. Pinasecure, actually, pinasecure ko talaga yung ano dito sa pinakamataas na bahagi, pero hindi kinaya. Kaya ito ngayon, nandito kami sa mas mataas pa, yung as in talagang nasa grabahan na. Yan, diyan ko na pinalagay. Ayun, yung creek kasi biglang umapaw. Ayun. Kaya ang nangyari ito, yung aking tao pa naman ay birthday na birthday niya, ano, happy birthday na lang. At talaga, <laughs> panalo tayo ngayon. <laughs> Pero thank you Lord kasi ito, talagang ginabayan mo pa rin kami. Ayan, lahat ng mga nakataas eh. Lahat ng mga nakataas. Talagang grabe, winash out. Nakikipaghabulan. Parang biglang naging ilog. Oh, kaya salamat na rin kasi maga nangyari at saka nandito pa yung mga tao. Kung kami-kami lang, eh wala. Buti at maraming tao. Ayan, bayanihan is real po talaga. O, di kami may ma-save po. Buti nakakuha din ng sako ang aking lakay. Sakto, hindi, pang sandbag lang sana namin yun sa mga anuhan eh. Ay, ayan ang nangyari. Birthday na birthday nung ano talagang, hindi ka makakaramdam ng gutom, guys. Promise. Pagka ganito. Buti na lang hindi ako nakapagpatanim nung kailan, nung isang araw o kaya kahapon kasi wash out sana siya. At least ngayon, na-save namin yung punla kasi nga hindi pa naman siya naitatanim. Mailagay lang namin sa maayos na lugar. Nag-half day nga sila kasi yung mga matataas na area kanina, yun na rin nga ang dinali. Ay kaso mo, oh, talagang ito, pinakamataas na na ano, ganari pa.